Buenos dias, uh, damas y caballeros.
Buenos dias, damas y
We uh, <clears throat> today uh, today we have a follow-up issue uh, dyan sa dyan sa expose ni uh, former Inquirer columnist uh, Ramon Tulfo na older brother ni Senator Raffy at uh, Erwin Tulfo. At uh, ito ay yung uh, uh, in relation dito sa sa Blue Ribbon Committee hearing that will that is set to be started, uh, uh, third hearing ito under uh, pero under a new chairman kay Senator uh, Ping Lacson. Buti naman napunta na kay Senator Ping dahil mahirap ito. Yung chairman mismo at uh, hindi man binanggit ni uh, Mon Tulfo, sinabi lang niya na mambabatas, pero lahat ng mga subsequent posts niya ay ukol dito kay Marcoleta at relasyon niya at special interest na binibigay niya. Suspiciously, special interest na binibigay niya sa mga Discaya. So, uh, after pinost ni Mon Tulfo ukol doon sa one billion, one billion daw hiningan na, sa hinumingi sa mga Discaya itong mambabatas para tulungan sila uh, or para ayusin ang uh, uh, yung problema nila sa Blue Ribbon Committee ng uh, ng uh, Senado, uh, nagsettle sila sa one hundred twenty million. So either one hundred twenty million o one billion, bribery is bribery. Kahit uh, one thousand na nga, that's still bribery. <laughs> So, um, kaya ang ang kwan natin, ang uh, ang nakikita natin natin na karapat dapat mangyari dito ay uh, dapat imbestigahan. Sandali, parang wala ako sa kwan. Okay ba ako? Nakikita nyo ba ako? Sandali, check ko ulit. Kasi kanina na-vlog na tayo, nagsimula na yung vlog natin, hindi, hindi pero wala pala ako sa ere. Salita ng salita ako, hindi pala nasimulan yung vlog. O, o minsan wala akong boses. Kaya pasensya na kayo kung uh, marami nagrereklamo na ang haba ng dead hour, a dead, dead moment. Yung sabi, but ang tagal ka naman bago masimulan. Eh, ganyan na nangyari kung kulang ang staff natin. Kung gusto nyo, mag-donate kayo. <laughs> Bayaran nyo yung mga staff ko. Kung makulit, kung, kung kuwan kayo, demanding kayo. Ang, ang kung ako sa mga nabibitin na natatagalan yung bago tayo mag, uh, magsalita, magkape muna kayo. Ilagay nyo na si Vat sa, i, i-tune in na kayo kay Vat at saka tapos mga less than one minute naman tayo nagpi-prepare lahat, sounds, everything, video, mga less than one minute laman. So yung sa less than one minute, magtimpla muna kayo ng kape o mag-init kayo ng tubig. Ha? <laughs> So, uh, para kung masyado kayong kuwan na, na, nabibitin na but ang, ang bagal mo naman magsimula, ha? Ang dami mo pang ginagawa, eh wala tayong kulang staff natin eh. Dapat yan, may staff tayo dito nakaupo, dalawa. At sabihin na lang, sir, go na. Three, two, one, on air. <laughs> Yung ganun. Parang sa mga radyo, ha? Sa mga A B S C B N G, G M A radio, yun. Ha? Wala eh. Dito, kwan tayo. Ah, uh, uh, ba, sariling uh, sikap <laughs> tayo dito. uh, sana nga, one day, one day, ha? Dadami yung staff natin. So, okay. So, okay naman yung sound natin ngayon. Okay yung video. Unlike kanina. So, yan. Uh, dapat talaga imbitahin na itong si Mon Tulfo. Ha? Kasi sabihin natin, okay, sabihin nyo, maritesan lang ginagawa ni Mon Tulfo.
Pero malaking issue ito. With his expose na ngayon ang dami na nag-share, ang dami na nag-like at kumakalat na sa social media. With his expose, sinisira, di ba kahapon halos lahat ng mga nagsasalita doon sa debate nila Marcoleta, Tito Sotto, uh, si Kwan, si uh, Alan Peter Cayetano, lahat ang bottom line nila, they want to preserve the integ- integrity and image of the Senate. Pero durog na durog ang image ng Senate, hindi lang dahil sa pagbulgar ni Bryce, ni D E. Bryce Hernandez ukol sa involvement ni Senator, di umano'y involvement ni Senator Joel Villanueva at Jinggoy Estrada sa flood control anomalies. Pe- pero nasisira rin ang pangalan nila dito sa one billion. Ha, kasi ang uh, description pa ni Mon sa sa kanya, sa social media page niya ay ito pang mambabatas ang humingi. Humingi ng one billion. Pero nagsettle sila to one hundred twenty million. Ano, lumalabas extortionist na ang mga senator ngayon? Yan bang ibig sabihin, yun ang pinapalabas ni Mon Tulfo, extortion? Ha, extortionist na mga senador? Hindi lang involved sa graft, involved pa sa extortion? Ano, may A C D C na ba sa Kongreso at Senado? Attack, collect, defend, collect, attack, aatakihin ng Blue Ribbon, and then mag-usap sila, mabigyan na ng one hundred twenty million, meron ng one hundred twenty million, uh, nakolekta na yung one hundred twenty million, defend na, A C D, and then collect again, yung the rest, baka kwan lang, baka, baka in down payment lang yung one hundred twenty million, kaya kailangan talagang bigyan, ilagay sa Witness Protection Program, ha, para ma, ma, madagdag yung yung uh, yung ba, yung uh, balance <laughs> sa one billion. Ganun ba yun? Ganun ba yun para makuha yung balance sa na eight hundred eighty million? Ha, kailangan mag-success para ilagay ang mga Discaya sa Witness Protection Program kung saan they will be free from criminal liability. Hindi sila pwede makasuhan at hindi rin pwede i, uh, kunin ng gobyerno, ha, isubasta, batakin yung mga propriedad nila, yung mga kotse nila. So na, parang nanalo naman sila ng sweepstakes. So dap, kaya di ito kumakalat na ito issue sa one billion. Nagtaka nga ako nung nag-press con sa kahapon ng hapon si Marcoleta, uh, sinabi niya hindi niya alam na mga yung mga atake sa kanya. I doubt it kasi marami siyang staff. Mga thirty ang forty ang staff niyan ng bawat senador. May mga researchers, may mga advisor, may mga legal officer, may media relations. Ha? Meron sila dyan yung tinatawag nila uh, media, rela- uh, media relations officer. Ha? Maro, media relations officer. Kasi nahawa, naging kliyente ko naman ang daming senator noon eh. So may Maro talaga yan. Anong trabaho nila ay mag-monitor lang. Mag-monitor lang yung mga yung mga lumalabas sa either dati nung kliyente ko pa yung mga senator, um, minomonitor lang nila T V, radio, newspaper. Pero tinuruan ko sila, bago pa lang yung social media noon, i-monitor rin yung social media. So I'm sure minomonitor. Minomonitor naman talaga ni Marcoleta. Alam nga niya, kahapon nga, dinitalye niya kung saan umapir si, si Tito Sotto o dito sa programa ni Karen Davila, dito, gano'n, sa Bilyonaryo, sinabi mo ito. Dito sa radio na ito, sinabi mo ito. Dito sa newspaper na ito, sinabi mo ito. Sa minomonitor nila, hindi lang yung T V, radio, newspaper, pati social media. Pero parang iniiwasan niya sagutin itong issue ng one billion. Madali naman, pwede naman sabihin niya, hindi totoo yan. Pero kagaya kay Senator Jinggoy Estrada, iniiwasan rin niya sagutin ito. Itong issue ng uh, ng uh, <clears throat> ng one uh, ng issue ni Jinggoy tungkol daw sa uh, panlalalaki according dito kay uh, kay actor uh, Robby Tarroza. <laughs> So wala rin wala rin imig diyan si si Jinggoy. O ganoon rin si Marcoleta. Iniwasan rin sagutin itong, pero I'm sure alam na niya ukol dito kasi hindi rin naman maliit na tao itong si si Mon Tulfo. Ha? Uh, kilalang broadcaster ito at ngayon na uh, sumisikat na sa social media, ang dami ng mga almost one hundred thousand followers. So it's hard para uh, it's it's uh, unbelievable na hindi ito nakita ng mga monitoring staff. At besides, hindi lang mga monitoring staff. I'm sure uh, may mga anak rin si si uh, Marcoleta na naka very active sa social media or yung mga grupo niya ng mga Iglesia ni Cristo. I'm sure yung mga yung mga yung mga fans niya, yung mga kasama niya sa Iglesia ni Cristo, or baka yung media monitoring team ng Iglesia ni Cristo mismo in-inform na si Marcoleta ukol dito sa sa claim, sa expose ni Ping Lacson. So, ah, ni, ni Mon Tulfo. So, ang, kaya ang, uh, ang sa akin na ang proposal ko, dapat i-invite na talaga ito si Mon Tulfo ah, to clear. Kung gusto talaga ng Senado linisin ang pangalan ng mga senador. Kasi ngayon, after uh, nilabas niya itong claim, wala naman siyang wala naman siyang ibang senador na, na in fact, may bagong post siya kahapon ukol kay Marcoleta eh. So nakadala ito, ito, ito. Naka pangalawa na ito, yung unang post niya, yung uh, bakit parang atat na atat si Marcoleta na uh, kunan, uh, hingan ng uh, ng um, uh, Witness Protection Program uh, package for uh, or defense for the Discayas. Kahapon inulit na naman niya, kawawa, mamamatay ang mga Discaya. Kaya, di ba, <laughs> Ma, sino ba yun? May isang senator na sinabi, ang yaman-yaman nila. Bilyonaryo sila, pwede sila mag-hire ng twenty, fifty. Ah, hindi lang mga hindi lang mga ordinary security guard, kundi mga ex-colonels, ex-major, ha, ng military at police. Kaya nila gawin yan, yung mga pa, mga ex-special forces na nasa private security na security work na ngayon. Pwe, kaya nila, can afford nila i-hire yan. Bakit gobyerno pang bibigay sa kanila ng mga ganyan proteksyon? Pera pa natin, pati, pati safe house nila, tayo pa ang gagasta. Ha? So, pati gwardiya nila, tayo ang gagasta. So, kaya, uh, uh, we cannot uh, we cannot stop people from concluding na baka totoo itong one billion. And this can only be cleared kung mag-confrontation si Mon Tulfo at saka si dapat alamin saan galing ang source. O yan pa rin ang problema. Yan pa rin ang problema. Hindi lang ordinaryong tao si Mon Tulfo. Ha? Si Mon Tulfo, Kahit papaano ay uh, lumaki na rin yung credibility niya ngayon dahil kapatid siya ng hindi lang isa, kundi dalawang senators, si Raffy at Erwin Tulfo. So ang tanong, tanong natin, di ba, sa unang vlog pa lang, hindi kaya galing ang impormasyon kay, kay Raffy or uh, Erwin Tulfo? So isa rin yan. Kung galing sa kanila yung impormasyon, ibig sabihin tinitira rin nila si Marcoleta. O, either way, dapat imbestigahan talaga. Sino ang source ni Mon? Totoo ba ito? Ano bang masasabi ni Marcoleta? Otherwise, kung they will ignore this issue completely, masisira at masisira ha, ang, uh, ang imahe, ang respectability ng uh, Philippine Congress, although ah, Philippine Senate. Although nawala na yan, pero mas lalong mawawala yan. Nawala na yan nung pinatay nila yung impeachment. So dapat talaga, ah, kwan talaga ipatawag ni Ping Lacson itong si uh, Mon Tulfo, ah, ah, para to clear this issue once and for all and to clean the image of the Senate. Ah, kung meron pa natitirang uh, respectability ang Senado. Ano sa tingin nyo? Meron pa ba? <laughs> Oh, so, okay. Ah, ah, uh, in relation to that, meron pa, uh, yung sinasabi ko, dalawang beses na binanatan ni, uh, ni Mon Tulfo, ah, after, after inex, inexpose niya yung, ginawa niya yung one billion expose, may two, may two posts pa siya targeting Marcoleta lang. At ito ang second post. Basahin ko na lang para hindi niyo sabihin nagdagdag o nagbawas ako. Uh, sabi pa niya sa post niya kahapon, kay Justice Secretary Boying Remulla naman, nagagalit si Senator Dante Marcoleta dahil ayaw ng kalihim ng hustisya na gawing mga state witness ang mag-asawang Curly at Sarah Discaya. Kapag naging state witness ang dalawa, ay malilibre na sila sa kasong plunder. Yun, yun pala eh. Yun talagang habol nila. Hindi sila mapailan ng kasong plunder. Ang kasong plunder ay walang piyansa. Yan, walang piyansa. Patay na kayo dyan. Sinabi ni, Ro- ni Remulla na isauli muna ng mga Discaya ang nanakaw, nanakaw nila sa gobyerno bago sila payagang maging state witness. Una, si Senate President Tito Sotto at ngayon naman ay si Remulla ang pinag-iinitan, pinag-iinitan ni Marcoleta. Bakit ba pinipilit ni Marcoleta na maging state witness ang mga Discaya? Sa anong dahilan? O yan. So, Bobo la, taong taong walang pag kulang sa pag-iisip na lang talaga ang hindi mag mag uh, magko-conclude na yung unang post ni Mon Tulfo about sa mambabatas na humingi ng one billion sa mga Discaya para tulungan sila uh, or ikwan sila, i uh, uh, tugo, uh, bigyan sila ng ayuda para harapin ang Blue Ribbon Committee. Uh, ang conclusion ay dito lang, uh, dito you don't have to be a rocket scientist to conclude na tinitira niya si Marcoleta. Sa unang post niya, mambabatas lang ang sinabi niya. Pero sa succeeding post, pinost na niya yung picture ni Marcoleta, tinira pa niya si Marcoleta. Tingnan nyo, ha? Sa post niya the other day, ha? Sabi after a day uh, or on the day, pinost niya yung one, ukol sa one billion. Ha? Uh, tina, tina, nagtanong si Mon Tulfo in relation doon sa debate ni Marcoleta at Tito Sotto last week. Ha? Ito naman ang tanong ni Mon Tulfo. Ang tanong, bakit atat na atat si Marcoleta na maging state witness ang mga Discaya? Yan. So ito, pinost niya kahapon after, uh, the other day after after uh, pinost niya ukol sa one billion uh, one billion uh, uh, well, alleged extortion or demand for money. And then sa post naman niya kahapon, ito naman ang tanong ni Mon Tulfo. Bakit ba pinipilit ni Marcoleta na maging state witness ang mga Discaya? Sa anong dahilan? So, itong dalawang post niya, parang sagot ito doon sa unang post niya kung saan hindi niya binanggit ang mga hindi niya binanggit ang mga kung sino man ito mambabatas. So, until we clear the issue, ha, lahat ng uh, lahat ng mga mambabatas o ang lahat ng mga senador o kahit siguro mambabatas sa sa Kongreso, pero hindi naman involved ang mga congressmen sa sa Blue Ribbon Committee. So unless we clear this issue, lahat lahat sila ay suspect. Pero parang sa subsequent post ni Mon, parang sinagot na niya yung tanong niya kung sino ba yung mambabatas. Kasi dalawang beses niya tinanong, bakit ba talaga atat na atat si Marcoleta dito ba, para bigyan na o ilagay sa Witness Protection Program ang mga ang mga Discaya. So dapat, kaya dapat this uh, this issue should be should be addressed. Kahapon, uh, Scheduled sana mag-deliver ng privilege speech si Erwin Tulfo. Pero dahil nagkagulo na nga sa Senado, sabi niya, today na lang. Uh, pag-start ng hearing today, ng session, magde-deliver na siya ng, uh, ng privilege speech. I hope it is related dito. Baka sabihin niya wala siyang kinalaman sa sinasabi ng kapatid niya. Kasi this is, this is a very serious issue. Biro mo, senador, ha? Kwan pala, extortionist, senador, A C D C, aba, serious issue yan. Serious issue yan. Very damaging issue yan. Hindi lang doon sa senador, but sa buong Senado. So yan po ang uh, follow-up natin dito sa, sa issue na ito. Thank you very much for watching. At uh, kung hindi pa kayo member or hindi pa kayo subscriber ng Vlogcaster Channel, please subscribe now and refer the Vlogcaster Channel to friends and relatives. Also, dahil padami na padami na ng mga, mga tao galit kay V A D at gusto na tanggalin itong original V A D channel, please also subscribe sa backup channel natin, Views, Actions, Destiny. Andito po yung link. Uh, please do that now. And please do that. Uh, please tell your friends na nagsubs-, nagsasubscribe rin kay V A D to do the same. Ha? O yun, nilagay na ni Mencho Yamamoto. Uh, ulitin na lang natin. Yan. Ha? So please do that. Ha? Subscribe now. Okay. So hanggang dito na muna tayo. Magmi-meeting pa tayo sa mga sa V A D team to, uh, to bring you the other major issues and shocking issues of the day. O yun, tama si Chris Sobel. Like and share rin para mapunta ito sa inbox ni Marcoleta and ni Ping Lacson para ma-invite nila si Mon Tulfo. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.